Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
From, uh, pwede introduce nyo saan kayo galing sa particular sa Davao?
From Davao. Davao.
Saan sa Davao?
Um, sa Sasa.
Sa, sa,
Sa, sa Davao City.
ah, sa syudad mismo.
Oh, yes po.
Mm. So kasama ko sila ngayon mga kapatid at gusto nilang mag-testimony, no, sa experience nila, personal experience po.
Yes.
Dahil yung personal experience nila, sila <laughs> nakakaalam, di ba? Ano yung struggle ni... Ah, pakilala mo na yung sarili mo, kapatid.
Um, ako po pala si Ivy Baliad and mama
Sister Ivy.
Ah, Marife Encabo,
ko.
Mm, si Ate Marife. At may kasama pa kayong dalawang kapatid, di ba?
kapatid niya.
Yes po, yung brother ko po.
Ang brother mo, dalawang uh, uh, kapatid na lalaki. Pakilala mo din sila, no?
Mm, dalawang brother ko po, si Kim Louie Encabo tsaka si Jedy Encabo.
So, hindi natin, ma- <laughs> hindi na makasya kami dito. At matapos din dito, meron din mag-share. No? Mas mabuti na sila talaga mag-share, hindi ako. At yung mga realization na nila, how important the sacramentals instituted by the church in our spiritual life, as well as the sacraments instituted by Jesus in our spiritual life.
Yes. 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 Malaking tulong po yun, Father, kasi before, um, parang anda, hindi ko maintindihan yung sarili ko before. Parang may andam, ang bigat, madami masakit, masakit yung likod ko, yung ulo ko. Pumunta na kami ng doktor, nagpa, ano na kami ng, nagpa x-ray na kami, lahat, hanggang mula ulo hanggang sa may bewang. Tapos walang, walang findings, ang sabi, muscle spasm lang daw. Tapos nagpunta na din kami ng sa ano ko, kasi sa T M J daw.
Hmm, muscle spasm.
Pero kahit nakailang P T na kami na naubos na ng pera ko sa P T, sa Pero hindi pa rin nare-relieve yung pain.
Nawala yung ano, pain sa likod mo.
Hindi pa rin nare-relieve. Kaya, pero nung na may bumubulong na, tapos pumunta kami ng, ng ibang, syempre yung mga manggagamot, punta kami, tinry namin pumunta ng mga manggagamot, akala namin yun yung, yun yung magpapagaling, baka kasi may kulam, ganun, barang, ganun.
Relief. Mm.
Mga dalawang manggagamot, pero mas lumala ng lumala kasi na parang ang dami nang bumubulong sa akin, ang dami nang masakit, mas sumobra pa yung sakit dito.
Ano ba yung bulong na <laughs>
Ang daming negative thoughts na bumubuo sa isip ko, and then yung first talaga na may bumubulong na mag-suicide ka, mag-suicide ka.
hmm, ah, klarong-klaro yung uh, boses.
Klaro talaga, Father. Klaro talaga yung boses, tapos gusto niya talaga akong lumabas ng kwarto, kumuha ng kutsilyo.
Hmm, saksak.
Gu- yun yung, yun yung kaya nanginig ako, nilabanan ko, nagpray ako ng maigi.
Pero before before that, lumapit ka na na ibang, ibang albularyo.
Opo.
Tapos na.
No, before that, lumapit na kami.
By the way, nanay niya. <laughs> At uh, hindi sila magkatulad ng apelyido dahil kasal na po siya sa bagong kasal ka na ilang taon na?
Um, fifteen, fifteen years na po.
fifteen years. May mga anak na kayo?
Yes po, tatlo po.
Mm.
Yun din po yung naano ng mga anak ko kasi ah, hindi naman talaga ako magalitin or sumisigaw, pero nung mga ano na talaga, naisip nila para na daw monster yung mama nila.
So sila mm. Mm. Mm, na, nagbago yung ugali mo dahil sa ano mo, mga iba't ibang karamdaman sa likod, sa ulo mo.
Yes po, opo. Sa mga, yes po, sa pain, irritable na po ako.
Ano ba yung nangyari sa ulo mo?
Opo, lahat. Masakit siya, parang hinihila, parang ginaganon.
Mm.
Tapos yung sa likod ko rin, sobrang sakit. Di mo alam kung saan galing yung sakit, kung sa loob, hindi mo talaga ma-identify.
Mm.
Kaya kahit yung mga doktor po, hindi rin nila ma-identify kasi nga, sabi na, muscle spasm lang daw po.
Mm, mm, mm.
Pero nung, nung last no, na pumunta na talaga kami dito kasi na actually, parang nag-ano pa si mama na pumunta dito kasi nga malayo.
Malayo.
Mm.
Eh dito lang.
Last week pa kayo na <laughs> dumating, di ba?
Yes po.
Yes, Monday po.
Monday. Ah, this week.
Ngayong ano, this
Mm, pero wala tayong open, di ba?
Mm. Kaya nung pagkadating dito, ayun, hindi ko nga alam na papunta kami dito kasi pa, pumunta na rin kami ng doktor, nagpaano na kami, niresetahan lang ako ng, nagpa-psychiatrist na, niresetahan ako ng gamot, kaya hindi ko alam na pumun- dinala ko nila mama dito sa
pa-psychiatrist.
Mm.
Bohol para ma-receive yung mga hindi niya
Hindi po namin siya pinaalam.
Mm, hindi nyo pinaalam.
pinaalam.
<laughs>
Kasi father,
Alam na lang, ah, nalaman na lang niya, nandito na kami sa Bohol.
Pagdating. Mm.
kasi father, grabe yung atake talaga.
Gagamitin niya lahat ng mga nakapaligid sa'yo para ma-block, para
Hmm. Para ma-block. Hmm.
Kahit 'pag mag-grocery at mag-grocery ako ano, nakakalimutan ko kahit memorize ko na 'yon,
ma-block kaya hindi pina
Hmm, i-block mo yung memory ninyo.
nakakalimutan parang na-block ko na. Mm.
Bina-block, parang hinahadlangan nila nga na maka ma maano ka, ma ma dapat matulungan ka or maano ka sa kung saan ka pupunta.
Dahil sa inyong ano, consistency. Uh, at din sa pananampalataya din ninyo, malaking tulong po yan.
Yes po, pero God is good. Opo. Kaya ngayon po nung kahapon kasi yung first namin na na na-receive yung mga sacramentals.
Pero ngayon, kumusta ka na? Hmm, sacraments.
Um, s- grabe yung relief dito sa likod ko.
Likod.
Wala na, wala na masakit, Father, pati dito. Dati hindi na ako mga apat, li anim na buwan akong gaganyan-ganyan dito kasi masakit.
Hmm. Kaya pala kanina sabi mo, gusto kong mag-share, Father. <laughs>
Opo, kasi wala na talagang masakit, Father. Ito, itong likod ko wala na. Dati grabe, parang ito yung isang balikat lang po, opo, parang half lang talaga ng dito ko.
Ito, ah, dalawang ah, balikat mo, both sides, ay isa lang. Hmm.
Tapos hindi ka maka-focus kasi ito lang yung iniinda mo, parang ito lang talaga yung mm.
Hmm, naka-focus ka sa sakit mo. Pero ilang demonyo yung siyam <laughs> napakilala pa.
Opo, tap Siyam po, grabe ang Nakuha po yun through sa mga yes po.
Iba't ibang albularyo. Nalipa. So dito mga kapatid, uh, sinasabi ko sa inyo kung ano ang pinakadelikado yung paglapit natin sa iba't ibang albularyo.
Kasi mismo din naman yung demonyo, Father, nag-ano, nagsabi kung saan sila galing. Dun talaga galing sa nilapitan namin.
Yeah.
Yun yung sabi nila, iutos ito ni ganito, ganyan. Yun yung sabi nila.
Narinig mo kanina.
Opo, kasi conscious pa naman din ako.
So, siya po ay hindi naman possessed, pero yung mga occult spirits na naka-attach sa kanyang katawan ay magsasalita na hindi niya mapigilan, pero alam niya, conscious ka.
Di Opo. Yes po, opo.
<laughs> So, mag-unveil, mag-reveal yung mga demonyo. At kita ninyo yung kanyang physical healing, ang grabe na nadama niya uh, uh, kahapon lang at ngayon. Di ba?
Yes po.
Uh, dito makikita mga kapatid, kaya tinuturo ko sa inyo how to use the prayer of deliverance.
Yes, malaking tulong po.
Dahil malaking tulong po yan. Kung, kung nalalaman lang ninyo, makas, makasave lahat.
Sobrang laking tulong po. Yes.
Uh, through the family, magdasal ng rosaryo, lalapit sa pari for confession.
Yes.
Yung cares, pinaulit-ulit natin sa talk natin yung cares.
Yes.
Pero uh, kapag hindi mo pa ma-experience, hindi ka pa maka-appreciate <laughs> yung na-experience nila.
Yes. Yes, yes, Father.
Just imagine, six months?
Opo. Kaya po ako ngayon nagpa-interview pa, Father, para ma ma-ano din yung iba kasi hindi po madali yung Yung gano'ng sitwasyon, hindi po madali.
Naranasan mo. Mainit yung ulo mo.
Iritable ka, masakit yung katawan mo, parati ka nalang galit, parang wala kang wala ka ng wala ka ng saya sa buhay, hindi ka na masaya, gano'n. Kasi din kasi kinuha na lahat ng demonyo yung mga fe totoong feelings mo dapat na
Na yan ang experience mo, di ba?
Palagi na lang siyang galit.
At meron pang na-entertain kayo namin sa Monday, pero yung team ko nag-entertain.
Oh.
At paglapit ko sa kanya while doing the diagnostic prayer, nagagalit siya.
Galit siya, oo.
<laughs> Ano sabi niya, Nay?
<laughs> Sabi niya,
Ayoko sa'yo.
Ayoko sa'yo.
"Ayoko sa'yo."
At sabi ko sa, sa kanila, sige, ngayon natin siya ine-exercise.
Galit siya. Yes.
At anim, as siyam. Siyam na
Siyam na
Siyam na
demonyo na yun, no?
demonyo.
demonyo.
Uh, nagpakilala pa sila sa mga pangalan, iba't ibang pangalan nila. Pero sinabihan ko si nanay, huwag kayong matakot sa mga unclean spirits because ninety percent galing sa pamilya.
Mm.
Bakit naharas itong kapatid natin? Dahil sa mga occult involvement sa ating mga ninuno.
Mm.
Di ba yung ninuno ninyo?
Yes po, ka kasi yung lolo ko po miyembro sa pula.
Wala, wala, huwag niyo lang i-mention. Membro sa anting-antingan.
Hmm.
<laughs> Hindi matabla ng bala.
Opo, yun.
Hindi matabla ng itak.
Opo.
<laughs> Hindi matabla ng kahit ano. At ang masakripisyo yung mga apo. First, second, third, and fourth generation. Pero dahil lumapit kayo, lumapit tayo sa Diyos, uh, yung biyaya niya, all the oppression of the evil spirits will be healed by Jesus. Mababasa yan sa Acts of the Apostle chapter twenty verse twenty-eight.
Yes.
Jesus is sent by God to heal all of the oppression of the evil spirits. Hindi sinabi niya some of the oppression. Basta oppression, pagagalingin yan ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang paraan. At uh, sinishare na natin yung paraan ni Kristo. Halos araw-araw nandito ako sa social media. Meron ka pang idagdag?
Um, yung ano din Father, 'pag umiinom ako nung ano, nung water, holy water tsaka nung may, ah, oil at saka
Water. Holy ano, exercise water. Oil.
Yung salt.
salt na ayaw niya.
Yung salt.
Parang hindi niya gusto yung ano, so parang nanginginig siya.
Mm. Nag-react.
Opo, nag-react pero at least po ngayon is na deliverance na, ah,
Nag-react siya.
Na-exercise pa.
Exercise.
Nakareceive pa ng sacrament.
na-exorcise pa, yes po. Kaya sobrang gaan ko ng makakatulog ako ngayon Father ng ano,
Kumpleto.
Mahimbing.
mahimbing. Yun kasi po yung wala talaga na akong tulog before. Kasi nga hina-harass ka, parang gusto ka nilang kunin.
Kunin.
Mm.
Na-try ko talaga, Father, ginaganon ako. Ito, pati kamay ko, hinila pati paa ko.
So, dahil sa mga sacramentals, malaking tulong. So, dito, uh, hinikayat natin yung mga pari na mag-bless ng mga sacramentals.
Yes po.
Wala tayong maibigay sa mga kapatid natin. Ilan ang pari na linapitan ninyo? <laughs> Ang dami na.
Hindi, si ano, do, ah, doon sa ano,
Ah, og, oh, dalawa.
Dalawa lang po.
dalawa lang.
Dalawa.
At hindi sila na-entertain dahil walang knowledge about the ministry.
Opo. Yes po, opo.
At ako po ay grabe yung uh, it is a, it is a sad reality dahil uh, hindi kami naturuan sa seminaryo.
Tat- tatlong pari.
Uh, ako po ay naawa sa kanila dahil ang layo nila. Kung meron sana sa bawat parokya, sa bawat diocese na mag-entertain ng ganito, hindi na sila magagasto ng malaki.
Mm. Mm.
Sobra.
Mm.
Di ba?
Tatlong pari, Father.
Ang laki ng gastos namin.
Tatlong pari.
Itong pare.
Parang hindi din nila alam kung saan kami nila ipapasa.
Mm.
Dahil hindi nila alam.
Pero kinakausap naman po nila kami.
And that's good. Kung makita ninyo mga kapatid, kung ma-empower natin yung mga kaparian, ang daming matutulungan natin.
Kahit yung mga charms, Father, grabe nung, opo, kasi ayaw niyang bitawan, tsaka grabe yung kapit niya sa charms.
Oh, yung charms mo. May naka-attach sa spirits.
Yung mga charms, kaya ayoko na talaga ng mga ano ng charms, opo.
Nung i- in-renounce nyo na. Uh,
Tsaka yung, yung sa ano, um, sa ano, yung sa mga, sa business, na pang, opo, yung, opo.
ah, yung feng shui. Oh, yung pusa. Ang sabi ng mga demonyo.
Parang, parang nasisiyahan sila sa ganun po kasi, Father, eh.
At totoo yun, dahil mga superstitious belief po yun. Against po yun sa ating pananampalataya.
Mm.
At yung demonyo na ha, nagsasalita, di ba? And then patuloy lang tayo, ma- uh, sila si Ate
Yes po.
Marife.
Marife, uh, uwi sila sa sunod na araw. At ongoing din yung prayer of deliverance, yan na ang magpatuloy sa pag-pray, yung pamilya nila, i-deliverance yun yung bahay nila, at ipa-bless ng pari yung bahay. At kung may nilibing ng mga occult object, dasalan ninyo ng prayer ng simbahan.
Mm.
At buong pamilya harap sa ano sa Blessed Tabernacle, renouncing all the superstitious belief. I-identify ninyo. Dahil kung hindi ito maputol sa'yo, kung hindi ka naagapan ng maaga, alam mo, it will lead you to total possession.
Ang nangyari sa kanya ngayon, grave oppression and demonic obsession, yung mga bubulong sa kanyang tainga at uh, papasok sa kanyang isipan, leading uh, uh, his, uh, her uh, situation will lead to uh, total possession kung hindi naagapan.
Mm. 'Pag pagka ano Father, 'pag na tumitingin ako ng hagdan parang may gustong magsabi na tu tumalon kahit sa bintana tumalon kaya nagpapahawak ako kila mama.
Talon. Pero ngayon, kumusta na?
Okey na, at least na na ano na talaga.
Pero patuloy pa tayo ha sa rule of life.
Na Yes po.
The cares po, confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals and sacraments.
Yes.
All these are healers.
Yes po, dun din po ako nag
Yes. Magsimba, mag-rosary, mag-pray.
Ang pagsamba, pinaka-importante.
Yes, every Sunday.
Ma- ma-receive natin ang katawan ni Kristo.
Yes po, yun yung parang ano ko talaga na at least yung pinanghawakan ko kaya hindi ako na ano ng hmm.
Nung una tayo nagkita, nanginginig siya, di ba? <laughs> Pa- grabe yung takot.
Hmm.
At sinabihan ko si nanay, this coming Friday pa ako ma-entertain siya dahil ma-interview pa Thursday.
Hmm.
Pero nag-react pa rin uh, kanina. Pero ongoing pa, patuloy pa tayo. Nagsisimula pa tayo. At this experience of yours will be a great testimony sa mga kapatid natin kung ano ang dapat natin gawin. Di ba?
Yes po.
At dahil sa sakripisyo nila, ang layo nila, Davao.
Yes po.
Uh, Davao to Cebu.
Hindi, Davao, ah, Nasipit.
Davao. Na
Ah, Nasipit. Nasipit to Jagna.
Wag na. Tapos, dala namin yung sasakyan.
Um, ah, oo.
Binayaran namin. <laughs> Ang mahal pa.
Laki ng gastos nila uh, for the sake of uh, healing and
Malaki po. Para sa anak.
Yes
Mm, para sa
liberation.
po.
anak ko lang.
Pero hindi sila uh, uh, masayang. Mm.
Hindi na sayang.
Yes, hindi nasayang yung
Hindi nasayang yung pagpunta nila dito dahil nag-increase yung kanilang knowledge, na-increase din.
Ang dami pong, ang dami po namin natutunan ng kaming apat ng mga anak ko.
Natutunan. Na yes po.
Uh, sana ma-share ninyo po.
Actually, mabuti na rin na apat kami dito Father, kasi yung hindi naman kasi lahat talaga masi-sink in agad. At least yung iba, "Uy hindi ganito yung sinabi, ganito yung sinabi, ah, hindi ka hindi ka naka nakapakinig kasi na nag-C R ka," gano'n.
Mm. Mm.
At least kami tul opo, apat kami na
Tatlo kayong anak.
Apat po kami.
Apat.
nagtutulungan.
Ah, tatlo sila ang anak, dala ko.
Mm, tatlo.
Nagtutulungan sa yung sina opo, opo.
Pag-educate sa mga family members ninyo. Ilan yung anak mo, Nay?
Anim po.
Ano.
Anim sila.
Ah, pito, namatay yung isa.
Ah, pito. Adong, ipalag ko dong, be.
Kaya anim na.
Wala yung video ko. Every mga thirty seconds, ah, thirty minutes, mawala.
Eh, click pa ka sa. Okay. So, anim yung, ah, pito yung anak ni Ate Marife.
Mm.
At ngayon, grabe yung realization nila.
Yes.
Yes, Father. Ang dami po.
At yung galak.
Ang dami po yung mga super.
<laughs> Pero yung healing, by the way, ha, secondary lang po yun. At yung, baka matrap tayo sa healing eh. Dahil yung mga piki na mga healer, nakafocus lang sa healing. Pero ang pinaka-importante dito, secondary lang yung healing, secondary lang yung liberation. The most important thing is the conversion of the heart.
Yeah.
Ang pagbago uh, sa pananaw, yung pinaka-milagro.
Yes po.
Yes.
Oo.
Yes po.
At sana, it, ito na po yung simula na
Opo.
Yes.
maisawalat ninyo ang kabutihan ng Diyos, ang pag-ibig ng Diyos, ang paraan ng Diyos.
Yes.
Yes po.
At uh, maraming salamat. May idagdag ka pa?
Wala na po, Father.
Wala.
Wala, wala na po.
Ikaw, nanay? Wala na. No.
Basta nagpapasalamat kami dahil at least hindi nasayang yung pagpunta namin dito. Madami kami natutunan.
Yeah.
At yun na yung maipapahayag din namin sa iba, sa mga kakilala namin para at least man lang ma-save din po sila.
So, anim na, na buwan yung sakit mo dito sa ulo?
Last year, June pa po.
Last year pa.
June.
So, pag, pag, pagdating nyo dito sa Bohol, nandyan pa yung sakit.
Na-feel mo na ba?
Mm, oo, mm, yung
Na-feel mo pa ba?
Yung likod mo, nandyan pa rin.
pain. Yung, yes po.
Pero,
Kasi hindi yan siya makaano, Father.
Yung
Pag bawat makita mo yan siya, meron siyang pulbo
pang-massage.
ah, massage dito.
or gina- ginagano niya. Kaya nga dito nangingitim na yan.
Massage.
Dahil dun sa ka- kadidiin yan.
Mm.
Kasi akala namin, Father, sa T M J ko talaga kaya may splint ako.
Mm.
Kahit yung doktor ko parang sinasabi na, ba't, bakit sumasakit pa din, sumasakit pa din. Eh, nilagyan na daw ng
Malaki na po ang gastos.
So, nakasave ka na ngayon.
splint. Opo, yun pala yun sa ano, Father.
<laughs>
Lahat, grabe yung ginawa nila sa ano ko.
Oh.
Kasi nga dun sa mga maling napuntahan ko.
Praise the Lord. Mm. Ilan na? <laughs> Maling napuntahan mo?
Ang dami na, Father, pati gastos, ang dami na rin. Pero at least dito, na-save kami. Sulit yung naging gastos namin kasi na, yes po,
Napalapit pa kayo sa simbahan.
Yeah.
opo. Marami kami natutunan,
Mm.
Nagising pa yung ano,
nagising kami sa katotohanan
Mm.
sa katotohanan.
na.
At yan po, narinig niyo po yon yung sharing nila. So sana sa mga Katoliko, dublihin niyo yung knowledge natin.
Yes.
At uh, dito, uh, binahagi natin uh, punto por punto yung mga realization. At may susunod pa sa kanila, no?
Mm.
So mag-break lang tayo ng five minutes. At maraming salamat, Ate Marife.
Uh, pa, apelido, ano?
Incabo.
Incabo at si Sister Ivy Balian na nakasal na siya, na meron na siyang pamilya.
Ivy Balian.
So, iba na yung apelido niya, no?
Mm.
Maraming salamat at salamat sa Diyos. Ang kaluwalhatian ay, ay para sa Kanya. So, ginagamit natin yung social media to empower a lot of Catholic
Yes.
Mm.
to use the sacramentals. Huwag kayong matakot.
Yes.
Using the sacramentals at lapit kayo sa pari natin. Uh, dahil ang pari lang ang maka-administer ng mga sacraments.
Sa nang
Sacrament of healing, confession, anointing of the sick, and then Eucharist.
Yes.
Ang pinaka-importante.
sa
Yes.
No?
nangyari sa anak ko, Father, hindi ako natakot.
Mm.
Kasi grabe talaga yung ano ko sa Panginoon, pananampalataya.
That's good. Mm.
Katoliko din talaga si mama.
Katil, oh, Katoliko. Tsaka ano, last year pa ako bumalik ng magsimba ng every Sunday.
Pero, ah, sa mm, every Sunday. Pero hindi ka lumipat na eh.
Dati hindi pa. Hindi po ako lumipat.
Siya lang.
Minsan, dinadala niya ako
Seven days, na, ah, seven years ba? Six years.
Sa seven years.
Sa ibang sekta. Seven years hindi siya active na Catholic.
sa Catholic.
Pero ngayon, uh, one hundred percent na na Catholic.
Yes po, opo.
Yes.
<laughs> Hindi na fifty-fifty.
Hindi na fifty-fifty.
Uh, <laughs> naging matatag siya uh, through catechism. Uh, malaking tulong catechism sa social media at sa sa catechism natin dun sa office.
Mm.
Actually, pumunta na ako sa ibang sekta. Nag-deliverance na din sa ibang sekta, Father.
No.
Pero, ting, ba't ganun, parang bumalik pa rin.
Mm-mm.
Yung, yun, na-deliverance na kasi, pero kanina, di ba?
Pero nawala. Nawala. After deliverance nila, nawala.
Pero, opo, pero
<clears throat>
Oh, nawala.
ba't bumalik pa rin kanina pagka ano mo, pagka ano mo sa akin?
Nandyan pa yan, kapatid. Kaya nga in-empower ko kayo.
Mm.
So, hindi yan madali na mawala.
Yeah.
Dahil meron silang hold, uh, it might be legal hold because of the occultism of your ancestors. So, tinuturuan namin kayo, use the prayer of the church.
Mm.
Kung mag-react man siya, patuloy lang. Ha?
Mm, okay.
Uh, hindi yan madali mawala.
Mm.
Pero, ninety percent galing sa'yo.
Yes.
Maliberate ka ng kompleto.
Mm.
Hindi po yan magic.
Opo.
<laughs> Hindi po yan, uh, alam mo na.
Pero at least ngayon, Father, no po, alam ko na, ano.
<laughs> Pwede ka mag-self-deliverance. Pwede mo turuan yung asawa mo to do deliverance for you.
Yes po. Mm.
And then practice uh, cares.
Opo.
So, maraming salamat ha. May meeting pa kami ngayon. At hintay lang kayo doon.
Yes, po, Father.
Okay po.
Sama tayo maghapunan.
Thank you.
<laughs> So,
Thank you po,
Okay po. Thank you, God.
God bless.
Father.
So, uh, God bless sa inyo.
Thank you, Father.
Mag, mag, mag-relive tayo. May, <laughs> meron din tayong bagong bisita. Uh, from Bohol lang. No? Sige, Nay.
Thank you po, Father.
God bless, Nay, ha.
Thank you.
God bless po, Father.
Fight Team Maria, tatak sa F D with a humble heart po. Uh, by the way, before ako mag-close, mga kapatid, magpasalamat muna ako ha sa mga very generous na mga nagpadala ng mga stars natin ngayon.
Si Sister Gladys, nagpadala ng five hundred stars. Si Sister Mia Moore Ramsky, nagpadala sa atin ng three hundred fifteen stars. Si Sister uh, Mercy Alferez, nagpadala ng two hundred forty-five stars. Uh, lagi ito, no? Si Sister Genevieve Daguhoy Piater, nagpadala ng one hundred ninety-five stars. So, recognize ko muna yung mga very generous. Carmelita Pelino pa lang, one hundred stars. At si uh, Marilo Tapungot, one hundred stars. Dong, tawagin mo sila dong dahil mag-relive kami after. Babalik ako, mama, babalik ako uh, agad mga kapatid. Mga five minutes lang. Si Bibeth Hiso, padala sa atin ng one hundred stars. At si kapatid na Ami na Elga na fifty stars. At si Sister Ber- Bernarda Ibarsabal, nangunguna sa atin, nagpadala ng stars mga kapatid. Si Sister Gladys kanina, nangunguna din <laughs> sa nagpadala sa atin si, si uh, Sister J S Tamayo, one thousand stars. Salamat po. At Sister uh, pangalawa, si Ami Dakuba na Elga, mm, two hundred ten stars. Si Sheila Beto, two hundred stars. At si kapatid na Leo Joy Ramos. No, salamat po. Uh, nagpadala din sa atin si Sister Eva Linda, one thousand stars. So, salamat sa mga top senders natin sa live natin ngayon. Ang Diyos na po ang magsukli sa inyong generosity po. So, God bless po. Magre-live po tayo after this. Meron na naman tayong bagong bisita. God bless.